Yan, yan. Nagaya ng pabuko, pabuko.
Salamat.
Yun, oh. Okay, okay.
Ay, naman pala.
Okay.
Hindi, kasi tanggalan mo!
Yan,
Ano, sir? Tanggalan mo ng...
Tinatanggal to?
Oo!
Hindi ko yan natin.
Oo.
Tanggalan mo ng ano, kasi
Buksan niyo ba mo pala?
Oo.
mabigat.
Talent!
Oh.
No, hi!
Ano po sa ang mga straw, bebe? Okay, game!
Oh. Ito ba yung suki nyo, te?
Yes!
Ah.
Yan ang suki namin dito. Yan ang suki.
Ayan, suki nyo. Ito, makaka-discount na tayo yan. Yan, dito yung buko nila, oh.
Oh, discount yan, discount.
Bebe, bebe, kumuha ka ng mga straw
<laughs>
Oh.
para mabilisan to, bebe.
Oh.
Papaikot, papaikot.
Eh, ito ay libre, libre mo ba to?
Yeah!
Wow, libre buko. Tingin mo, ang dami niya, no?
Kala, sir, sinagot ko na yan.
Oh. Oh. <laughs> Yes. Tama Sir Matias.
Sagot ni Sir Matias to, kala nyo ba? Bawas sa sahod nyo to! Huwag kayong ano!
Oh, yan, yan.
Bilangin nyo lang, ha.
Bilangin niyo lang. Oh, yan, legit. May nagsabi na, bilangin lang daw, bilangin.
Halika, halika nga dito sa tabi ko.
Okay. So, magkano isang buko?
Patanggal nyo pa.
Uy, bakit bayad na kayo?
Di na pala eh.
Hindi, magkano isang buko ganyan?
35, 40, 100. May tawad ka na. Pag gwapo, 30 lang.
No? Paano kami? Marami kami ngayon.
20 na lang.
Mag-antay ka pa.
<laughs> Salamat.
Okay, na lang. Para sa'yo.
Bigyan nyo na sir, oh.
Ha?
Bigyan mo na. Sir, sir, sir,
Sir! Halika muna, sir! Halika! Buko! Bawal sa kanya ate.
sir, wait lang.
Baka bawal.
O, ibigay mo na kasi.
Wag yan.
Oh, oh.
Yun, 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 yun na, yun na. Bilisan mo.
Oh, ito. Ito.
Oo, oo.
Oh, shout out sa ano, buko dito sila, no?
Pwede bang patanggal ng
Dito rin kayo nagbuko? Dito sila. Ikaw, saan ka, tol? Ikaw. Oh, dito sa libre. Ayun, sir, ingat, sir. Oh.
Hindi pa kayo bayad?
Oh.
Uy, bayad na namin to.
Oh, bayad na, bayad na, bayad na, bayad na.
Tatlo.
Bayad na to yung tatlo.
<coughs> Bayad na, sino nagbayad niyan?
Ito, tatlo yan.
Okay, sir rin nagbayad.
Uy, bakit?
Yan.
6. Akin na mga sungay.
Oh. Sino yung walang bayad?
6.
Ay!
Oh, fresh na fresh yung buko rito.
Mga sungay.
Oo. Ayun.
Pa. Yung malambot sa akin, ha?
35 lang, 35.
Yo! Gusto mo malambot?
Masarap.
Oh! Oh, sarap na matigas.
Ang sarap nito ipahid sa mukha, oh.
Kuya, yung malambot, ha?
7.
<laughs>
Ay! Ito yung kanin!
Oo.
Oh, may kanin to. Kanino to?
Ano ulam?
Yung malambot.
Kanino to? Ah, sa'yo na to, bes.
Sa akin.
Sir, yan.
Ano nga daw?
Ang galing mo ng ano, buko.
Oo. Ano ilalagay ba rito, straw? Lagay mo straw.
Ito, oh. Videohan mo na, bebe.
Oo, ang galing, oh, yun, oh. Yun. Yun paano tinatanggal yung buko.
Ah.
Ano na ate?
Napakasimple lang pala, no?
Hala!
Doon sa mga marurunong. Pero kung hindi mo kaya to, pwede ba yan?
Tapos nyo.
Kaya pa namin yan na hindi kayo marunong.
Hoy! Ate, tagdaan niyo mo ako kanin, hindi nagbabayad, oh.
Oo, ayun, oh. Ganda.
Charot lang, bye-bye.
Kano lahat, eh?
Ganyan.
Ilan na ba kulang?
Ilan lahat?
Oo. Ayun, oh. Oo.
8.
Oo, kanino to, kanino to? Sa'yo na to, best. Ayan.
Akin na, bilang pa.
Oh, isa pa, isa pa.
Eto, be, nawawala ka. Halika dito.
Oo.
Lima.